Mamaya pagbalik, rimatihan. Si, Ber- si, eh, si, hindi si Vernon eh. Hindi na si Vernon eh.
Ayan o. O, sundan ng dalawa.
Hindi na si Vernon yung isa na yun.
Alin?
Yung nakadilaw.
Wala.
Hindi yun. Kalaban nila yun eh.
Dito, yun, nandito sa second.
Oo. Sa loob. Hindi pa rimatihan. Hindi pa na ano eh.
Maybe yun, yung ano eh.
Hmm. Ate. Smile. Gumanon lang.
Parang pating.
<laughs>
Parang pating sisipan.
Masiba. Si Bunso pang-apat si Bunso kanina. Pang-apat, pang pangatlo. <clears throat> Lakas si Bunso. Lakas talaga.
Ano yung forty up yung kanya? Ay, thirty lang, no? thirty lang yung kanya.
Hmm.
Nandun si Labo ah.
Oo. Andito ka, oh, andito ba?
Ayun, nandun, naglalaro.
Dito, oh, si Labo. Malabo pa yun.
Ah.
Malabo pa yun.
Yan lang kalaban kanina ng Navy.
Yan.
Okay.
Kan, hindi nanalo.
Wala eh. Isa lang. Kung kaya Navy, ilan?
Marami. Marami sila eh.
Mahigit sampu.
Tapos wala pa mga, wala pa mga ensayo.
Taga dito yun. Hindi nag-aaral eh.
Tambok ang ano, tambok.
Ayun. Bata pa yan. Mga eh.
Hmm. Marami excellent na malalakas, ay, excellent na babae. Marami nang malalakas ngayon, excellent na babae. Nag-excellent. Kumu nag
Eh kung ano kung nandito, wala naman alam mga ano.
nag na kumano, sumali sila sa excellent. Lalakas. Sa, nakita ko sa ano, video.
Dito kanina. Yan.
Ma umaakit sa taas, mahataw.
Tinataon nila walang mga ano eh. Walang malalakas na sila.
Malalakas.
Ito babago lang to eh. Taga dito lang.
Nag-driving school ako nung pandemya. Nag-driving school ako pandemya. Tinaon ko talaga na ano, walang sakyan.
Walang sasakyan.
Oh, sarap. Mm, hataw-hataw kami, ikot kami, C five. Naman. Tapos hinto kami atras sa bante, kung makakaano ako, makagarahe. Oh.
Manual, manual.
Ma- manual lang. Sa gear, sa may ano, sa may Lopez.
Oo.
Tapos magpa, nag ano ko ng ano ng ng ano ito? Ng ano ito, ng certification paggawa ko.
Hmm.
Kanya-kanya labasan.
Yeah, idol.
Thank you. Labasan.
Okay, ma'am. Yan na. Hindi ba alas nine? Si, ay, si Bernard, oh. Sabi ko rin dyan na eh. Pagbalik. Pagbalik yun.
Ay, isa pa pala.
Oo.
Kala ko rin matay na yan.
Wala pa. Pangalawang ikot pa lang.
At pangalawa pa lang pala. Oh.
<clears throat> Papangalawang ikot pa lang.
Oo.
Kala ko lang.
Bawa muna. <clears throat> Namatay na pala si Karansa. Si Karansa.
Sino ka rin?
Ito na ipito.
Tatay ni ano, tatay ni ano.
Joan?
Hmm. Hmm, yung dalawa oh. Bago lang yung mataba na yun eh. Bata na yun.
Marami pang tutunawing taba yun. Ha? Marami pang tutunawing taba.
Walang tigil sa kaka.